Paano nga ba maa-activate ang ancient memory ng kaluluwa natin? Yan ang ating topic ngayon. Lahat tayo ay may dalang alaala mula sa mga nakaraang buhay. Mga ancient memories na nakaimbak sa ating kaluluwa. Kung ikaw ba ay Lemurian o Atlantean, ang kaalaman mo mula sa mga sibilisasyong iyon hindi nawala. Ito ay nakatulog lang. Ngayon, panahon na para gisingin ito. Sa video natin ngayon, malalaman nyo kung paanong maa-access ang ancient wisdom ng inyong soul. Paano mararamdaman nyo ang awakening at paano itong makakatulong sa inyong life purpose sa kasalukuyan. Nararamdaman mo ba na may malalim na parte ng pagkatao mo na parang matagal nang naghihintay? Parang may alam ka pero hindi mo mai-explain kung saan galing. Baka hindi mo alam, pero may dala kang ancient memories mula sa mga sibilisasyon na nawala na sa kasaysayan. Ang Lemuria at Atlantis. At ngayon, unti-unti na silang gumigising.
Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Bago po ako mag-umpisa ngayon, inaanyayahan kong panoorin niyo muna ang topic ko tungkol sa Lemuria at Atlantis. Nasa ibaba ng description box ang link. Mas mainam na panoorin niyo muna ang mga yon bago dito, kung bago pa lang kayo sa channel na ito o hindi niyo pa napapanood ang mga topic prior dito para mas maunawaan niyo ng mabuti ang paksa natin ngayon. And now, let's move on.
Ano ang soul memory activation? Ang soul memory activation ay ang proseso ng pag-alala. Hindi sa isip, kundi sa kaluluwa. Ito yung mga moments na parang may naaalala ka kahit first time mo pa lang sa isang lugar. Nahihila ka sa ancient symbols, crystals, sacred sounds. Biglang may deep knowing ka tungkol sa healing, energy, o spirituality. Kahit wala kang natututunan pa tungkol dito sa school. Hindi ito imagination. Ito ang soul mo na bumabalik sa alaala ng nakaraan. Mula sa Lemuria, Atlantis, o iba pang lifetimes. Ano naman ang mga signs kung nagising na ang ancient soul mo? Pakinggan niyong mabuti at intindihin. Una, may strong attraction ka sa water, stars, or sacred places. Vivid dreams about ancient cities, temples, or oceans. Sudden emotional waves, lalo na kapag exposed ka sa nature or music. Pagka-curious sa metaphysics, healing, or soul journeys. Feeling na iba ka pero hindi mo maipaliwanag kung bakit. Biglang spiritual awakening or sensitivity sa energy. Kung nararanasan mo ito, huwag kang matakot. Gumigising lang ang iyong kaluluwa. Ibig sabihin, handa ka na. Kung ikaw ay interesado dito, malamang tatanungin mo kung paano mo maia-activate ang soul memory mo. Una, connect with nature. Lalo na kung Lemurian soul ka. Tubig, bundok, hangin, yan ang mga natural portals ng soul wisdom. Number 2, work with crystals. Lemurian crystals, also known as Lemurian quartz or Lemurian seed crystals. Ang variety nito ay ang clear quartz from Brazil. May horizontal lines or ladder-like markings sa lahat ng area nito.
Labradorite for Atlantis, and amethysts or clear quartz for higher soul connection. Hawakan mo lang ito during meditation. Trust what you feel. Next, listen to sound frequencies. Ito yung mga tunog na tulad ng solfeggio tones. Ito yung mga usual tones na ginagamit sacred sounds. Binaural beats or light language sound codes. Makakatulong itong makapagbukas ng soul records mo. Pwede mo itong pakinggan during meditation or before going to sleep. Number 4. Journal your downloads. Ang ibig sabihin ng downloads, hindi yung galing sa internet or PC. Pero parang gano'n na rin ito. Ito yung mga creative ideas na pumapasok sa'yo and even wisdom. Kapag may sudden insights or dreams ka, isulat mo lang. Marami sa activations ay dumarating sa panaginip o quiet moments. Number 5. Intuitive meditation. Hindi ito tungkol sa clearing the mind. Ito ay pakikinig sa iyong kaluluwa. Ask questions like, ano ang alaala na kailangan kong tandaan? Ano ang role ko ngayon bilang Lemurian o Atlantean soul? Minsan, may bigla kang mararamdaman, maririnig o makikita. Trust the process. Bakit mahalaga ang activation na ito? Hindi ito para lang sa personal growth. Ang purpose ng activation mo ay para maglingkod sa mas malaking misyon. Ang mga soul na gaya mo kaya nagising ay may daladalang liwanag at kaalaman na kailangan ng mundo natin ngayon. Kaya huwag mong i-ignore ang iyong calling. Kung nararamdaman mong parang may kakaiba habang pinapanood mo ito, baka ito na ang mismong activation mo. Welcome back, kapatid! Ang soul mo ay hindi natulog at ang mundo ay handa nang marinig ang mensahe mong dala mula sa mga bituin.
Don't forget to comment kung anong part ng video natin ngayon ang tumama sa puso mo. At kung gusto mo pang tuklasin ang ancient mysteries ng soul mo, mag-subscribe ka lang dito at i-click mo ang notification bell. Dahil sa mga susunod na episodes, lalalim pa tayo. Until then, stay open, stay light, and trust what your soul remembers. Peace, love, and light. Thanks for watching.